Katumbas daw ng isang taong budget ng Health Department ang 1 bilyong dolyar na balak ipautang ng Pilipinas sa International Monetary Fund ayon sa dating National Treasurer na si Leonor Briones. Sa gitna ng mga batikos, inihayag ng Bangko Sentral na noong nakaraang taon pa pala tayo nagpapahiram ng pera sa IMF. Saksi si Kara David.
Bago pa ang pahiwatig ng Pilipinas na magpapautang ito ng 1 bilyong dolyar sa International Monetary Fund o IMF, nakapagpautang na tayo noong nakaraang taon ng mahigit 300 milyong dolyar o humigit kumulang 13 bilyong piso sa IMF. Tulong ito sa Somalia, Moldova at iba pang underdeveloped countries, gayon din sa ilang bansa sa Europa. Ang balak na pagdadagdag ng 1 bilyong dolyar pang pautang para sa mga bansa sa Europa parang tulong na rin daw sa mga OFW doon na tinatamaan din ng krisis.
Pag pinabayaan mo ang Europa na bumagsak, saan mo dadalhin yung mga kasama nating Pilipino na nagtatrabaho sa UK, sa Spain, sa Italy?
Pero ayon sa ekonomista at dating National Treasurer na si Professor Leonor Briones, halos katumbas ng isang taong budget ng Health Department ang balak na pautang.
Alin ang mas importanteng imahe natin na gusto nating ipakita sa ating taong bayan na nangangailangan, na tumaas na ang infant mortality, tumaas na ang maternal mortality, and then ka-equivalent yan to the budget of the health department, o gusto nating magpasikat sa international community.
Pero muling paglilinaw ng gobyerno, maliit na bahagi lang daw ito ng kabuuang $77 billion reserves ng Pilipinas na hindi raw maaaring gamitin sa mga proyekto ng gobyerno para sa edukasyon, kalusugan, pabahay, infrastruktura at iba pang panlipunang serbisyo. Kailangang nakareserba lang daw ito habang pinalalago ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bagay na mangyayari raw sa IMF kung saan inaasahang kikita ito ng 0.3% interest. Hindi raw ito maiipit dahil kahit kailan pwede itong bawiin.
Pwede natin kunin kaagad yun. Merong parang termination period dyan. So that given enough time, yan ay maliliquidate kaagad natin.
I think it should be a point of pride that we are no longer borrowing, but actually are contributing to the IMF.
Taong 2006 pa nabayaran ng Pilipinas ang mga inutang nito sa IMF mula 1962. Pero kahit nakabayad na ang ilang ordinaryong Pilipinong aming pinulsuhan, hindi sang-ayon sa hakbang ng gobyerno.
Dito sa atin, naghihirap na nga, magpapautang pa. Sa dami na naghihirap dito sa atin. Eh, dapat bigyan niya sa mga taong naghihirap.
Para siguro magpapugi sa ibang bansa. Eh kaya mas kailangan natin Pilipino dito yan eh. Sa ating mga tulad ng mga mahihirap na tao. Makakatulong sa atin yan kung sa atin ipautang yan.
Ako po si Kara David, ang inyong saksi.